Dalawang tao ang patay matapos sumemplang ang isa sa bangin sa Quezon. Samantala, sinisi sa trahedya ang pumalyang preno ng sasakyan. Sa Quezon pa rin, disgrasya ang inabot ng isang empleyado matapos masabugan ng cooker machine. May detalye si Bien Manalo.
Patay ang dalawang katao habang sugatan naman ang walo matapos mahulog sa bangin ng isang owner type jeep sa Infanta, Quezon. Ayon sa investigasyon ng Infanta Municipal Police Station, binabagtas ng sasakyan ang Marilaque Highway nang mawalan ito ng preno na naging dahilan para mag-overshoot ito sa kaliwang bahagi ng kalsada at mahulog sa bangin. Sa ngayon ay nagpapagaling na ang mga nakaligtas na biktima. Patay naman ang isang lalaki matapos umanong masabugan ng chicken cooker machine sa Tiaong, Quezon. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, sinusubukan umanong ayusin ng biktima ang cooker machine sa pinagtatrabahuhan nitong chicken processing center nang sumabog ito. Naisugod pa sa ospital ang biktima na nasugatan sa iba't ibang bahagi ng katawan pero idineklara ring dead on arrival. Sugatan ang ilang miyembro ng 44th Infantry Battalion matapos maaksidente ang kanilang sinasakyang military vehicle sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nawalan umano ng kontrol ang driver ng truck na patungo sana sa 97th Infantry Battalion. Agad namang rumesponde ang mga residente at dinala sa ospital ang mga sugatang sundalo. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.